Time viewers mga idol, kung paano daw i-connect dito sa ating mixer yung multiple music source, ano? Halimbawa gagamit ng MP3 player, DVD player, smart TV or cellphone. So dito sa ating mixer, mas okay na pag maraming channel, mas okay natin gagamitin yan, ano? Dahil marami tayong magamit na halimbawa gagamit tayo ng apat na source na yan, so pwedeng pwede sa ating mixer dito dahil yung ating mixer dito ay 7 channel. So lagi natin tatandaan na idol na pag gumagamit tayo dito sa ating mono left at saka mono right, so lahat ng mixer ay mayroong mono left at saka mono right. So kung ginagamit man natin yan sa DVD player katulad nito, PL yung pinaka-connector niya, dapat dalawa ang input natin dito kapag naka mono left at saka mono right para sa ating left and right channel. Para yung ating left may output, yung ating right may output dahil dito ano, kahit nakagitna itong pan, talagang kailangan mayroong input ditong dalawa na to. So dito sa iba naman, sa channel 1 to 5, itong line input niya, so kahit isa lang dyan, pwede natin magagamit. So halimbawa na lang kung ang DVD player natin na ginagamit dito, dito natin gagamitin sa ating mono left at saka mono right. So ang ating DVD player, mayroon siyang output, ano, left and right channel, papunta naman dito sa input ng ating mono left at saka mono right. So kailangan dalawa ang gagamitin natin na connector. So katulad nito, dual 6.35 to dual RCA. Dapat ito yung ating magagamit na connector. Halimbawa, nag-output tayo dito sa ating DVD player, left and right channel. Input natin dito sa mono left at saka mono right. So dito, dalawa ang ating input. Magkakaroon na rin ng output yung ating dalawang output dito, left and right channel. So kung halimbawa naman idol, dito natin gagamitin yung ating DVD player sa ating channel 5. So papalitan natin ng connector yan. Pwede rin itong connector na to. Pero pag ito, ginamit natin sa line input, automatic mayroong output yung ating left and right channel dito. Dahil ito, kahit isa lang ang input dito, naka-stereo output na siya, no? O dalawa yung ating output dito, left and right channel, basta itong pan nakagitna. So magiging hati siya. Dito kasi naka-mono, so kailangan talaga mayroong input na dalawa dyan. So kung ang ating paggagamitan naman ay manggagaling sa ating cellphone, so ang ating cellphone mayroong 3.5 output. Tapos kailangan dual 6.35, ano? So kung dito natin gagamitin yung ating cellphone sa mono left at saka mono right, itong connector na gagamitin natin. Itong output sa ating cellphone, itong 3.5. Tapos kailangan ang input natin dito dalawa ulit kasi mono ito or mono right. Ayan. Pag dito naman natin ginamit sa channel 5, sa ibang channel, ano, o hindi na dito sa mono input natin, dito na sa channel 5, isa lang ang connector na gagamitin natin. So ito lang gagamitin natin ang connector, 3.5 to 6.35 input, tapos dito sa ating cellphone. So magiging output nito dalawa na. So pag nag-volume tayo dito ng ating feeder sa ating channel 5, basta nakikita na itong pan, matic na yan, magiging dalawa yung kanyang output. So halimbawa dito naman sa channel 4, ganun lang din, same lang din ang input natin dito. Kung sa cellphone man natin gamitin ito, Isa lang din ang magiging connector. So madalas naman ang ating ginagamit kung halimbawa laptop or MP3 man dyan, basta 3.5 output, ito lang gagamitin natin na connector. Single lang. Basta dito sa channel 1 to 5. Pero pagdating dito sa mono left, mono right, dapat dalawa na. So kahit anong source ang gagamitin natin dyan idol, TV man yan or cellphone, maliban na lang kung naka-Bluetooth tayo dito. So pag naka-Bluetooth tayo dito, kailangan nakagitna itong pan niya rin ano. So pag naka-true Bluetooth tayo, left and right channel niyan, magkakaroon na rin ng signal. So ito lang kasi ano, pwede natin mapagsabay-sabayan. So pag cellphone na gagamitin natin, na ginamit natin dito, ito madalas na magagamit natin. Sabihin natin, o Smart TV ay merong 3.5 output or earphone output, ito lang din ang magagamit natin. Pwede single, pwede dual ano. So double purpose yung ganito. USB man tayo, ang USB at saka Bluetooth at saka mono left at saka mono right, isa ang kanyang control. Ito lang, pinaka feeder. Hindi katulad dito sa ibang channel na pagka line input sa channel 5, so ibukod yung kanyang feeder. So kung halimbawa, ginamit natin yung ating Bluetooth dito sa ating Smart TV, may Bluetooth yung ating Smart TV, so dito tayo mag-control. Ang line channel 5, ginamit natin sa cellphone, ginamit natin sa MP3, ginamit natin sa DVD player. So pag nag-volume tayo dito sa 3, kung ano ang naka-input dito, yun ang magbibigay ng signal. So kailangan nakababa yan ano. Katulad itong main volume natin, nakapix ang volume niyan. So pag sinabay natin yung Bluetooth natin, so dalawa ang magiging source natin dahil dalawa yung naka-volume dito na feeder. So ang feeder kasi nito idol, ito yung magko-control o yung volume nito dito sa main volume natin. So ayan lang ano, pag apat ginamit natin dyan, itong magiging control niya. Pwede natin gamitin ng sabay, pero dito ang control sa ating mixer. So itong connector naman na hawak natin idol, itong 6.35 to dual RCA, pwede din natin ito magamit sa ating DVD player. So halimbawa, itong ating DVD player, mag-output tayo dito sa ating left and right channel ng ating DVD player. Ayan. Tapos itong 6.35 o single niya, pwede natin ito magamit sa channel 1 to 5. Line input. Ayan. Basta nakagitna yung pan, pwede itong connector na ginagamit natin. Bukod dito sa ating ito, dual 6.35 to dual RCA, ito ang madalas na magagamit natin sa mono left, mono right input. So,